Hindi niya kailanman inakala na makakakita siya ng isang dambuhalang oso, isang grizzly, na tumatawid sa kanyang lupa habang hinihila ang isang malaking sako ng canvas sa likod nito. Sa una, para itong eksena sa isang nakakatakot na kwento. Nasa gitna siya ng kagubatan at ang pinakamalapit na bantay ay milya ang layo, kaya't ang unang reaksyon niya ay kunin ang kanyang telepono para humingi ng tulong. Pero huminto ang oso at ang laman ng sako ang nagpawala ng lakas sa kanyang mga kamay. Nahulog ang telepono, nanghina ang kanyang tuhod. Hindi ito isang pag-atake, isa itong tahimik na panawagan ng tulong. Ang sumunod ay isa sa mga bihirang sandali na dumudurog sa kaluluwa at nagpapaiyak sa mata. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, mag-like at i-on ang notifications. Dahil sa inyo kaya kami patuloy na nakakagawa ng mga makapangyarihang kwento tulad nito tungkol sa pagkaligtas, instinct at ang tahimik ngunit mahiwagang ugnayan sa pagitan ng tao at kalikasan. Halos 3 buwan nang namumuhay ng mag-isa si Lucia Serrano sa paanan ng Bitterroot Mountains. Matapos ang ilang taong pagtuturo sa Spokane, iniwan niya ang kanyang dating buhay upang sa wakas ay simulan ang memoir na matagal na niyang kinatatakutang isulat. Hindi kanya ang kubo. Pag-aari ito ng isang matandang kaibigan, nakatago sa gitna ng matataas na pine tree, kung saan ang tanging ingay ay galing sa hangin at sa kanyang mga alaala. Hanggang sa umagang iyon, hindi pa siya nakakakita ng oso sa wild. Sisimula pa lang ang araw nang may marinig siyang kumakaluskos sa graba. Hindi ito yapak, parang may hinihila, mabagal, mabigat, tila may layunin. Dahan-dahan siyang lumapit sa bintana. Baka usa na naipit sa kung ano, o mas masama, baka may taong gumagawa ng hindi dapat. Pero hindi tao, at tiyak hindi usa. Isang babaeng grizzly ang nakatayo, malaki, malakas, ang balahibo'y marumi at may dikit-dikit na dagta ng pine. Kumikending ang mga tenga nito, alerto, at ang malapad at may pilat na balikat ay tila may kwento ng mga nakaraang laban. Mahigpit niyang kagat ang dulo ng isang sako ng canvas, isang uri ng matibay na bag na ginagamit ng mga hiker para sa mabibigat na gamit. Punit-punit ito, may mantsa at halatang hindi kanya. Pero hindi niya ito pinupunit o kinakain. Hinihila niya ito gamit ang purong lakas. Nanatiling nakatigil si Lucia, halos hindi makahinga. Gumagalaw ang oso ng mabigat, hinahatak ang bag sa clearing, umuungol ng mahina at humihinto paminsan-minsan, tila pagod na.
May kamera malapit sa mesa pero hindi niya ito kinuha. Hindi ito isang bagay na dapat kunan. Isa itong raw at nakakagambalang tagpo. Isang bagay na tila wala sa lugar pero may malalim na kahulugan. Bakit kaya may dalang bag ang isang oso? Pagkatapos, huminto ang oso. Mga 17 metro ang layo niya mula sa kubo. Binitiwan niya ang bag at tumingin sa likuran. Kumending ulit ang mga tenga niya. Parang may inaasahan, umatras siya ng dalawang hakbang at tumigil. Gumalaw ang bag. Hindi dahil gumulong ito o natumba, pero dahil may gumalaw sa loob. Kumabog ang puso ni Lucia, maingat niyang binuksan ang pinto, nanginginig ang mga daliri at dahan-dahang lumabas sa porch. Hindi sumugod o umungol ang oso. Nanatili ito sa kinatatayuan, tila nagbibigay ng pahintulot sa babae na lumapit. Kumaluskos ulit ang bag. Lumapit si Lucia, nakayapak, mabagal ang bawat hakbang. Masikip ang dibdib niya sa bawat hinga, hanggang sa nasa 10 talampakan na lang ang pagitan nila. Bahagyang napunit ng mga ngipin ang zipper. Sa loob ay may isang maliit, nanginginig na nilalang, kayumanggi, marupok at halos hindi gumagalaw, isang anak na oso. Hindi siya mukhang nasaktan pero mahina ang kanyang katawan. Nangangatog ang maliliit niyang paa habang pilit siyang tumatayo sa loob ng gusot na bag. Dahan-dahang bumukas ang kanyang mga mata, puno ng dumi at takot. Lumuhod si Lucia sa lupa na puno ng luha ang kanyang mga mata. Naglabas ng malalim at mababang ungol ang inang oso. Hindi iyon ungol. Parang isang mababang himig, sobrang hina, pero ramdam ni Lucia sa kanyang dibdib. Babala ba ito? Paalam. Hindi niya alam. Pero ang alam niya, mula sa kaibuturan ng kanyang pakiramdam, ay hindi dumating ang osong ito para manakit. Dumating siya upang humingi ng tulong. Nanatili si Lucia sa tabi ng bag, nakapirmi, masyadong nabigla para umiyak at masyadong nakatutok para gumalaw ng biglaan. Napakaliit ng anak ng oso, parang hininga na halos hindi na kayang manatili. Tahimik lang ito, bahagyang gumalaw, parang hindi sigurado kung ligtas na siya. Hindi lumapit ang ina. Nanatili siya sa gilid ng kagubatan, kalahating natatakpan ng anino, pinagmamasdan si Lucia gamit ang mata na hindi mo mabasa. Malaki, hindi gumagalaw, nakakatakot at kamangha-mangha.
Ganon siya nakita ni Lucia. Tumingin siya muli sa bag. Mukha itong galing sa isang bangungot. Punit ang mga tahi, sunog ang mga gilid at may maiitim na mantsang tila may pinapahiwatig na masama. Ang sino mang nag-iwan nito ay tila hindi inaasahan na may mabubuhay pa sa loob. Pero sa kung anong paraan, nabuhay ang anak ng oso laban sa lahat ng posibilidad. At ngayon, dinala siya ng kanyang ina rito kay Lucia. Mabilis ang tibok ng puso niya habang dahan-dahan siyang tumayo. Bahagyang itinaas ang mga kamay, umatras siya paunti-unti hanggang marating niya ang porch. Hindi gumalaw ang oso. Hindi hanggang maisara niya ang pinto, sa likod niya siya muling nakahinga ng malalim. Kinuha niya ang telepono, walang signal, wala kahit katiting na koneksyon. Lumabas siyang muli, inikot ang paligid gamit ang paningin, umaasang makakita ng galaw, landas o anumang palatandaan. Pero wala na ang inang oso. Walang tunog ng sanga, walang yapak ng pag-alis. Katahimikan lang. Nawala siya, pero naiwan ang bag. At mula sa loob, may mahinang ungol na narinig. Sa loob ng kubo, nagbalabal si Lucia ng tuwalya sa balikat, kinuha ang flashlight at inilabas ang isang lumang kahon mula sa ilalim ng lababo. Hindi siya veterinaryo, wala siyang karanasan sa wildlife. Pero may nararamdaman siya, mas malakas kaysa takot na nagtutulak sa kanyang kumilos. Lumapit siyang muli sa canvas bag, tumingin pataas ang anak ng oso. Malabo ang tingin nito, hindi nakatutok. Parang wala sa sarili. Mahinang sinabi ni Lucia, "Hindi kita sasaktan, munting isa. Pangako!" Mahina ang kanyang tinig habang dahan-dahang binuksan ang natitirang zipper ng bag, maingat upang hindi siya mabigla. Maikli at bahagyang huminga ang anak ng oso bago tumagilid. Napansin ni Lucia ang isang madilim na pasa sa gilid ng kanyang tadyang at gasgas sa isang paa. Pero walang mukhang delikado, wala lang siyang lakas, masyadong mahina para tumayo. Gamit ang tuwalya, dahan-dahan niya itong isinilid sa kahon at maingat na binuhat. Habang pabalik siya sa kubo, tahimik pa rin ang kagubatan sa kanyang likuran. Pero may pakiramdam na puno ang katahimikan. Parang may nanonood. Huminto siya at lumingon, sinipat ang gilid ng mga puno at naroon siya, ang ina. Hindi umuungol, hindi humahabol, nanonood lang, tahimik, naroon. Kinagabihan, inilagay ni Lucia ang anak ng oso sa ibabaw ng heating pad sa isang sulok ng kanyang sala.
Naglagay siya ng isang mangkok ng tubig sa tabi nito at, sa unang pagkakataon, iniwang bukas ang kandado ng kanyang pinto. Isang maliit na tanda ng tiwala kung sakali. Dahil sa kung saan mang bahagi ng kagubatan, may isang inang oso na iniwan ang kanyang anak, pero hindi ang pag-asang siya'y maliligtas. Madaling araw nang magising si Lucia, nakaupo pa rin sa silya, malapit sa kahon. Halos hindi gumalaw ang anak ng oso buong gabi, pero mas pantay na ang kanyang paghinga. Basa na ng init at pawis ang tuwalyang nakabalot sa kanya. Halos wala ng laman ang mangkok ng tubig. Nilinis ito ng dila. Wala siyang masabi sa bugso ng damdamin na bumalot sa kanya. Bumuhos ang ginhawa, pero may mas malalim pa, isang matinding damdamin na kailangan niya itong protektahan, na dapat niyang suklian ang tahimik na tiwala na sa kung anong paraan ay ibinigay sa kanya ng inang oso. Dinala siya nito dito, hindi para itago, hindi para iwan, kundi para ihandog sa isang tao, sa isang tao na siguro pinaniwalaan niyang magmamalasakit. Lumabas si Lucia sa malamig na hangin ng umaga, dahan-dahang binuksan ang pinto at napatigil. Mga bakas, malalaki, umiikot ang mga ito sa porch isang beses, tapos isa pa. Walang bakas ng kaguluhan, walang sirang kahoy o marka ng kuko, tahimik na paggalaw lang. Bumalik siya, marahil noong gabi o baka ilang sandali lang ang nakalipas. Dahan-dahang lumingon si Lucia, sinipat ang gilid ng kagubatan, wala roon ang oso. Pero hindi na niya kailangan makita siya. Iba na ang pakiramdam ng kagubatan, hindi na nakakabahala, kundi mulat. Nilagyan niya ng mas malaking mangkok ng sariwang tubig at inilagay sa gilid ng porch. Baka bumalik siya. Pagbalik niya sa loob, naiangat na ng anak ng oso ang kanyang ulo, bahagya lang. Nanginginig ito, hindi tiyak. Pero sa pagkakataong ito, sinundan ng kanyang mga mata si Lucia. Nang lumuhod siya sa tabi niya, dahan-dahang pumikit ang anak ng oso. Hindi siya mukhang natatakot o masaya. Pagod lang, ibinabad niya ang isang tela sa maligamgam na tubig at maingat na pinunasan ang mga tuyong gilid ng kanyang mga mata. Hindi niya tinanggihan ang presensya ni Lucia. Bandang tanghali, sinubukan niyang tumawag muli pero wala pa ring signal. Naisip niyang akyatin ang gulod 2 milya ang layo, kung saan minsan bumabalik ang signal. Pero hindi niya magawang umalis. Hindi habang kailangan pa siya ng oso.
Nang hapon na iyon, nag-iwan siya ng mangkok na may hiwa ng mansanas at kanin sa gilid ng porch. Hindi siya sigurado kung ano ang pwedeng kainin ng isang batang oso na nagpapagaling. Nang tingnan niya ito pagkalipas ng isang oras, wala na ang mangkok. Hindi ito hinila, tila dinala. Natagpuan niya ito 20 talampakan papasok sa gubat. Malinis. Wala ni isang kapirasong pagkain. Muli niya itong inilagay sa parehong lugar kinagabihan at muling ginawa sa sumunod na gabi. Sa bawat pagkakataon, nawawala ang mangkok at muling lumilitaw ng walang laman. Minsan, may mga hibla ng balahibo sa balat ng malapit na puno. Minsan wala ni anumang palatandaan, pero pareho lagi ang mensahe, nandito pa rin ako, nagbabantay pa rin ako. At sa pagtatapos ng linggo, ang anak ng oso, bagaman mahina pa rin, paika-ika, ay gumapang papunta sa kanyang kandungan, nanatiling ganap na hindi gumalaw si Lucia. Hindi siya nagsalita, hinayaan lang niyang tumulo ang mga tahimik na luha habang nakasandal sa kanya ang anak ng oso. Dahil sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang hindi ito nag-iisa. At ganun din siya. Biglang dumating ang bagyo. Pagsapit ng hapon, malalakas na hangin ang bumaba mula sa bundok at bago maggabi, bumagsak ang makakapal na niyebe sa bubong ng kubo, parang buhaghag na graba ang ibinabato. Tinakpan ni Lucia ang mga bintana ng kumot, itinulak ang mga tuwalya sa siwang ng pinto, at dalawang beses niyang siniguradong maayos ang kalanbago na upo sa tabi ng anak ng oso. Isa na namang araw ang kanyang nalampasan. Nagsisimula ng maghilom ang kanyang mga sugat, hindi na masyadong kapansin-pansin ang paika-ikang lakad niya at busog ang kanyang tiyan, pero ang hangin ng gabing yon ay nagdala ng kaba. Pakiramdam niya, may paparating. Bandang hating gabi, kumurap ang ilaw at tuluyang namatay. Nagsindi siya ng dalawang parolang langis at inilagay ang isa malapit sa bintana. Sa labas, balot na sa puti ang lahat. Walang anyo, tahimik. Pero bumalik ang pakiramdam na iyon, na may nakamasid, hindi sa takot, kundi sa kakaibang pakiramdam ng presensya. Muli siyang naupo sa tabi ng anak ng oso, marahang hinaplos ang ulo nito gamit ang mainit na basang tela habang mahina siyang humimig. Pagkatapos narinig niya ito, hindi kaluskos, hindi katok, isang mapurol na tunog, malalim at matatag na mula sa harapang pinto. Kumabog ang kanyang dibdib, dahan-dahang lumapit siya habang tangan ng parol, walang galaw, walang ingay, tanging bigat at katahimikan sa hangin.
Binuksan niya ng bahagya ang pinto at napatigil. Nakatayo roon ang inang oso, basa sa nagyeyelong ulan, matigas ang balahibo dahil sa nagyelong tubig. Hindi siya gumalaw, hindi siya lumapit, tumayo lang siya sa porch, nakatingin hindi kay Lucia kundi sa loob, sa anak niya. Lumingon si Lucia, gising na ito, nakaupo, nakatingin sa kanyang ina, walang tunog sa pagitan nila, walang iyak, walang kalmot sa pinto, isang tahimik na pag-uusap, at may higit pa roon, kapatawaran ba iyon? Kapayapaan? Hindi sigurado si Lucia. Binuksan niya pa ng mas malaki ang pinto. Umatras siya ng isang hakbang, pinigilan ang hininga. Hindi tumawid ang ina sa loob ng bahay, pero lumapit siya sapat para ipatong ang isang paa sa porch sa mismong lugar kung saan nakahiga noon ang kanyang anak ilang araw na ang nakalipas. Tumingin siya kay Lucia. Hindi may galit, hindi dahil sa gutom, kundi may pagkaunawa. Parang nakita niya kay Lucia ang taong gumawa ng hindi niya kayang gawin. Pagkatapos, ibinaba ng inang oso ang kanyang ulo isang beses lang at naglaho sa bumabagsak na niyebe. Maingat na isinara ni Lucia ang pinto. Naupo sa tabi ng anak ng oso at hinayaang tumulo ang mga luha. Hindi sa takot, hindi rin sa ginhawa, kundi dahil sa kaibuturan niya, alam na niya, pinagkatiwalaan siya. Pinili siya at sa mga tahimik na kilos ng malasakit at instinct, tumugon siya sa isang pangangailangan. Nang tuluyang humupa ang bagyo, ibang-iba na ang tanawin sa labas ng kanyang kubo. Balot ng yelo ang mga puno. Matigas ang lupa sa ilalim ng kanyang paa. At sa itaas, malawak ang langit, walang ulap. Banayad na bughaw, walang hanggan, matingkad na halos nakasisilaw, dumating na ang sandali. Malakas na ang anak ng oso para tumayo at gumalaw mag-isa. Sumusunod na siya kay Lucia mula sa isang silid patungo sa susunod. Medyo nanginginig pa pero mausisa. Mas buhay na ang kanyang mga mata ngayon. Maayos na at kalmado ang kanyang paghinga. Hindi na siya umuungol sa gabi, pero hanggang ngayon wala pa ring sumasaklolo. At ngayon, panahon na para si Lucia naman ang maghanap. Tinipon ni Lucia ang lahat ng kailangan niya, kaunting merienda, tubig, flashlight at isang kumot. Maingat niyang inilagay ang anak ng oso sa loob ng isang malambot na backpack na nilatagan niya ng tuwalya. Sumilip ang maliit na ulo nito mula sa itaas. Hindi ito pumalag, tinitigan lang siya nito ng may tahimik na kumpiyansa.
6 na milya ang layo ng istasyon ng mga bantay gubat. Hindi niya alam kung may tao pa roon, pero kailangan niyang malaman. Madulas ang daan dahil sa bagyo, pero patuloy siyang naglakad. Tahimik lang ang oso. Paminsan-minsan, nararamdaman niya ang paa nito na dumarampi sa kanyang balikat mula sa loob ng bag, parang banayad na tulak. Parang sinasabi nitong nandito ako. Mga 2 milya pa lang ang layo nila nang may napansin siya, isang malaking anyo sa gilid ng daan, nakapahinga sa isang payapang bahagi ng gubat na walang hangin. Balot ng manipis na yelo, hindi gumagalaw, napakalaki. Napahinto si Lucia, kumabog ang dibdib niya, lumapit siya, maingat, ang inang oso. Nakakulubot sa gilid ng isang natumbang troso, ang ulo'y mahinang nakapatong sa mga paa, nakapikit ang kanyang mga mata. Mukha siyang payapa, walang bakas ng paglalaban, walang sugat. Tanging katahimikan ang bumabalot sa kanila. Lumuhod si Lucia, gumalaw ng marahan ang anak ng oso sa loob ng bag at nang buksan niya ito, dahan-dahan itong lumabas at lumapit sa kanyang ina. Walang takot sa kanya, walang alinlangan, tanging presensya. Dahan-dahan niyang inilapat ang ilong sa balikat ng kanyang ina. Tumigil sandali. Pagkatapos, humiga sa tabi nito, ang ulo'y ipinatong sa kanyang dibdib. Bumagsak ang mga luha ni Lucia nang hindi inaasahan. Tahimik siyang nilamon ng katotohanan. Ginawa ng inang oso ang lahat ng makakaya niya sa kabila ng sakit, gutom at maging apoy, nagpatuloy siya. Hila-hila ang anak sa nagyeyelong lupa at malupit na panahon patungo sa iisang lugar na pinaniniwalaan niyang ligtas ito. At nang nalaman niyang ligtas na ito, doon siya nagpahinga. Matagal na natili si Lucia roon, nilalamon ng katahimikan ng kagubatan. At nang sa wakas ay tumayo ang anak ng oso, bumalik ito kay Lucia, hindi man lang lumingon pabalik. Ang istasyon ng Bantay Gubat ay nasa dulo ng isang lumang daan, mas mukhang barong-barong kaysa istasyon. Mukha itong abandonado. Ang mga bintana ay may tabla, ang bubong ay nakalaylay. Pero nakita niya ito, usok na pumapailanlang mula sa chimenea. May tao. Kumatok siya ng may nanginginig na kamay, yakap-yakap ang oso, nakatago ang mukha nito sa ilalim ng kanyang scarf. Pagkalipas ng ilang sandali, bumukas ang pinto. Isang matandang lalaki na may uban at pagod na mga mata ang sumilip. "Hindi ka dapat nag-iisa rito," sabi nito. Binitiwan ni Lucia ang isang mabigat na buntong hininga. "Hindi naman ako nag-iisa.
Sa loob, ramdam ang init mula sa kalan. Nagpakilala ang lalaki bilang Mateo. Iniabot niya kay Lucia ang isang tasa ng tsaa at tahimik na nakinig habang ikinuwento nito ang lahat. Kung paano niya natagpuan ang anak ng oso sa hilahilang bag, ang presensya ng ina sa kagubatan, ang bagyo, ang tahimik na pagbisita sa porch at sa huli, ang payapang sandali sa gubat. Hindi siya pinutol ni Mateo, hindi siya kinuwestiyon. Nang matapos siya, iisa lang ang tanong nito. Bakit hindi siya nanatili? Tumingin si Lucia sa anak ng oso na nakakulubot sa tabi ng kanyang bota dahil alam niyang tapos na ang kanyang tungkulin. Tumawag si Mateo sa Wildlife Services. Isang oras ang lumipas, dumating ang dalawang opisyal na may dalang kahon, mga clipboard at walang ekspresyon sa mukha. Sanay ang kilos nila. Sinuri nila ang paghinga ng anak ng oso, hinaplos ang mga binti nito at binigkas ang mga salitang rehab facility, temporary placement at state protection. Tahimik lang si Lucia hanggang sa akma na nilang kukunin ito, saka siya tumayo sa pagitan nila. "Sandali lang." Tumigil ang lahat, dumikit ang anak ng oso sa kanyang mga binti. "Naiintindihan ko," sabi niya, nanginginig ang boses pero matatag. "Alam kong ganito ang itsura ng sitwasyon, pero may isang bagay kayong hindi nakikita." Bahagyang ikiniling ng isa sa mga ahente ang ulo niya. "At ano yun, ma'am?" Bahagyang lumihis si Lucia at ipinatong ang kamay sa likod ng anak ng oso. Hindi siya iniwan, siya'y ipinagkatiwala, hindi namatay ang ina niya habang tumatakbo mula sa panganib. Hindi siya namatay sa takot. Namatay siya matapos niyang masiguro na may taong mag-aalaga sa anak niya. At dahil doon, may pananagutan ako. Mahinang kinuhang ni Mateo ang kanyang lalamunan. Totoo ang sinasabi niya. Nagbago ang pakiramdam sa silid. Ilang segundo ring walang nagsalita. Pagkatapos, dahan-dahang umatras ang mga ahente. Hindi nila kinuha ang anak ng oso ng araw na iyon. Iminungkahi ni Mateo na magsampa ng ulat na nagsasabing kakaiba ang kaso. Isang sitwasyong dapat obserbahan, hindi agad-agad kunin. Kaya nanatili ang anak ng oso kay Lucia. Pansamantala, hanggang may makapagpakitang karapat-dapat sa tiwalang ibinigay na ng inang oso. Dahil ang tunay na tiwala ay hindi tumutubo sa mga bakod. Tumutubo ito sa mga bagay na pinipili mong harapin, lalo na kapag wala ng ibang natitira. Nang taon na yon, dumating ng mas maaga kaysa inaasahan ang tagsibol.
Lumamig ng banayad ang mga araw, naglaho ang nyebe, lumambot ang mga daanan sa likod ng kubo ni Lucia mula sa putik hanggang sa malambot na lumot. Tuwing umaga, ang anak ng oso, mas malakas na, mas matangkad at mabilis nang gumalaw, ay bumabati sa araw sa pamamagitan ng pagkamot sa pinto habang nagpapakulo ng singaw ang kanyang hininga sa salamin. Tinawag siya ni Lucia na Bruno, hindi dahil sa apoy na muntik nang pumatay sa kanya, kundi bilang pagpupugay sa lahat ng pinagdaanan ng kanyang ina para mailigtas siya mula rito. Simple ang buhay nilang magkasama, mahahabang lakad, tahimik na pagkain, at mga hindi inaasahang kagalakan tulad ng paraan ni Bruno ng paghabol sa mga aninong gumagalaw kapag mataas ang araw o ang kanyang gawi na gumapang sa ilalim ng porch tuwing gabi, malapit ng sapat para maramdaman ang tibok ng puso ni Lucia sa ilalim ng sahig. Hindi kailanman sinubukang paamuhin ni Lucia si Bruno. Hindi niya nais angkinin ito bilang kanya. Ginaganap lamang niya ang isang pangako. Isang umaga ng huling bahagi ng Mayo, binalikan niya ang parehong daan na nilakaran niya ilang buwan na ang nakalipas, ang araw na natagpuan niya ang ina. Kasama na niya ngayon si Bruno, hindi na kailangang buhatin. Malaya na siyang kumikilos, pabalik-balik sa gilid ng daan, humihinto para amuyin ang mga bulaklak, tumatakbo ng paabante, ngunit palaging lumilingon para tiyaking naroon pa rin si Lucia. Narating nila ang clearing, matagal nang natunaw ang niyebe, ang naiwan ay malambot na lumot at alaala. Tumayo si Lucia sa lugar kung saan minsang namahinga ang inang oso, ipinikit ang mga mata at mahinang bumulong, "Ayos na siya, nagawa mo." Naglabas ng mahinang tunog si Bruno sa kanyang likuran, isang banayad na buntong hininga. Lumingon siya. Nakatigil si Bruno, nakatitig sa gubat. Tumingin din si Lucia sa parehong direksyon. Sa una, wala siyang nakita. Pagkatapos, isang kisap ng galaw, isang anyong lumilitaw, isang anino. Hindi ito oso, masyado siyang maliit, masyadong mardelikado. Isang anak ng oso, kalahati lang ng laki ni Bruno. At sa di kalayuan sa munting anak, lumitaw ang mas malaking anyo, walang dudang isang grizzly, hindi gumagalaw, tahimik, hindi siya lumapit, hindi siya agresibo, pinagmamasdan lang niya. Napigil ni Lucia ang kanyang hininga. Hindi niya kinuha ang kanyang telepono. Wala siyang sinabi. Dahan-dahang pumikit ang oso. Pagkatapos ay tumalikod at muling naglaho sa gubat. Nanatili si Bruno. Lumapit siya sa tabi ni Lucia, marahang idinikit ang sarili sa kanyang binti.
Pagkatapos ay naupo. Hindi na kailangan ng paliwanag dahil may mga bagay na lampas sa salita, tulad ng paraan ng mga ugat na nakakatagpo ng tubig sa kailaliman ng lupa, tulad ng likas na pakiramdam ng isang batang nilalang kung kailan siya ligtas, tulad ng paraan ng pagdadalamhati na unti-unting lumilikha ng puwang para sa isang bagong simula. Gabi ng iyon, binuksan ni Lucia ang kanyang journal at sumulat sa huling pagkakataon. Dinala siya rito ng kanyang ina dahil hindi niya kayang protektahan siya ng mag-isa. At ngayon, nananatili siya dahil hindi pa ako handang pakawalan siya. Pero darating din ang araw na handa na ako dahil ang kagubatan ay hindi humihigpit sa mga bagay na inihahandog sa kanya. Hinihiling lang nito na tanggapin natin ito ng buo at pakawalan kapag panahon na. Kung may kahulugan sa iyo ang kwentong ito, ipasa mo ito. Kung pinaalala nito na ang tunay na pag-ibig ay pwedeng manggaling sa mga ligaw na lugar at ang sakripisyo ay laging may bakas, suportahan mo ang channel, mag-like, mag-subscribe at ibahagi ang kwento ng berdeng mata na oso na humila ng isang sako sa gitna ng apoy at nag-iwan ng isang buo. Dahil hindi lang siya isang oso, isa siyang ina na ibinigay ang lahat ng meron siya para sa isang pagkakataon. At minsan, iyon lang ang himalang kailangan natin.